Ayan, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Andito kami sa Ocean Park. Yeah, kasama ko si P-Boy. <laughs> Yan. Oh, nalungkot. So, hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Namasyal kami kahit na nagkaroon ng problema. <laughs> Kasi guys, nag-check-in kami doon sa Novo Hotel. Ano, kumain kami doon sa baba. Na-poison ata kami kasi sumakit yung mga tiyan namin. Ang ginawa namin, umuwi muna kami sa bahay. Tapos ayun, sabi namin kay namagahan, pagka hindi kami gumaling, hindi kami tuloy dito. Pero natuloy! <laughs> Here we go! Ang dami palang tao. Pagpunta namin dito, akala namin walang tao. Ha? Pwede. Eh, wala kami swimsuit. Mahal dito ang swimsuit. Ayun na nga guys. Oh, ang daming tao. Akala namin walang tao. Grabe, kasi nung pag-park namin dyan, oh, walang tao. Pagpasok namin dito, ang dami palang tao. Tao. Ayan oh. Nawiwindang na ang maliit, oh. Nawindang na. Oh, nawindang na. <laughs> Ayan na si Papa.
Pwede na.
Ayun na, nagpila na. Ayun, nagpila na. Wala pa. So, ayan guys. Oh, ayan. Yan ang Ocean Park ngayon. Ayun, akala talaga namin walang tao. Ayun pala, tinatao doon pala. Akala namin wala ng tao. Sabi namin, ubos na yung mga isda. <laughs> Charis. Ay, nako. Ay, nasa na kaya si Burikat? Inaantay ako guys eh. Si Burikat. So, later on, pupunta kami dyan. Manonood kami ng show. And then here. Ayun, nagpipila na sila para sa ticket. Ay, Diyos ko, hasan ka na Burikat. Bala ka. Pag kami nakapasok, hindi na. Ayan, guys. Nakapag-Ocean Park din sa wakas.
Aha.
Ayan, guys. Dito na kami sa loob. Nag-Ocean Park kami.
Yan pala walang pangalan ko mami. Parang ano to?
Wow!
Uy, bilis na kay ang dami pa natin pupuntahan.
Tingnan mo yung ano.
Ah, dito. Dito, dito muna tayo. Dito muna tayo sa mga oceanarium. Oceanarium. Oh, haba ng pila. Ayan, dami natin pupuntahan. May mga bird. Ay, may pwede pala hawakan ng pagi. <laughs> Pwede ka dun, oh. So, ano?
Wait, si Jezebel, magpa-picture kami niyan din.
Ay, Jezebel! Ayan, may mermaid tayo dito. <laughs> Mermaid. So, pasok muna tayo dito, guys, sa Oceanarium.
Diyan ka na, sa unang ka na mamili.
So, ayan guys, pasok na tayo. Oh my goodness, so excited! <clears throat> Oh, yan, aquarium na tayo. Wow. Wow, Bimbim! Oh, ang lalaki. Ang lalaki nila. This is so awesome. Look, oh, look. Look, akyat tayo, akyat. <clears throat> Ang daming baliti. <laughs> Oh, Daddy. Daddy! Baba na lang tayo mamaya. Ooh. Ah, picturan.
Ah! Talagang mga makaluma, oh, may fish pa. Oh, may anahaw. Very natural talaga. Sarap niya. Mag-wish ka, mag-wish ka. Pag-wish mo man. Upo yan. Dalian mo na, tao. Ito na sa loob. Ala, matatakot si Kepper. Wow. Oh, ang liliit nila. Wow. Oh, mga corals. Corals, so let's go. Ah, ang dilim. Ang dilim. Oh, ang daddy, oh. Ang ganda, liliit.
Ay, yung
Mga ulot-ulot. <laughs>
Ha?
Let's go.
Yung sa Pilipinas.
Tayo. <laughs> Tayo. Oh, ay, malapit na. Wow. Ganda ng corals. Oh, mga si ano, seahorse.
Yan, dami oh. Ano siya? Wow!
Madami yan.
Wow! Para sa totoo.
Dito si Mami sa ano.
Batataway! Danggit! <laughs> Danggit. Ay, guys! Nakikita ko. Ah, dito tayo sa danggit. <laughs> Uy! Ay! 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 Eh. Nawala na sa tulo. O, to. Ay! Ay, ano na agad oh! Ayun o! Ayun o! Ang ganda o! Ayun o!
Ano mami, pupunta na lang yan.
<laughs> Ayun na! Ken! Ayun o! Palapit na siya. Oh! <laughs>
Takot si Bambing, Mami. Nagkakot sa isda.
Ganda.
Ito yan?
Oo naman! Buhay yan. Uy, nagpapicture.
Ito yan ano?
Oh, Ken. Totoo yan, Ken. Doon sa bakon, marami yan.
Kaya yan lang sa content niya. Yung tourist na yun, yan sinasabi. Yan, mami.
Nandun kayo. Sige. Friendly yun eh.
Nag-aangos na oh.
Huwag. Ganyan sa mga dito. Dami, no? Ano ba magpunta tayo? Galing
Pagod na.
Oo, pwede ka maglinis. Galing tayo dito.
Ayun si Asa, monkey. <laughs> Let's go! Bye! Andito naman tayo sa iba. Na, sige. Another, same lang. Same lang. Wala. Nakakatuwa dito, guys. Yung hindi mga marunong maglangoy, dito pumunta. Para makakita kayo ng fish, fish. Okay, sa labas na. This way to thrill to Antra. Wow, nasa dagat tayo.
Uy, dagat na! Gulat ang mata mo. Phil!
<laughs> Ingka daw. <laughs> Tiya sigang hangos. Oh, wish you granted na ha. Mapaukada ka pa. <laughs> Makao na. <laughs> Hi! Oh, mermaid. Nandito tayo sa mermaid. Dati mahulog an. Ay, pagi.
Maliligo si Bambing dito.
Wow, woo, shark. Huh? Bakit? Ken. Ayan, pinagpawisan na kami guys. Woo, grabe. Nag-enjoy rin ako kahit hindi ako bata. Ano dito? Ay, yung mga pagi, yung nasa taas. Pagi. Nandito tayo sa Pigpen.
Dali, picture mo kami kayo.
Oh, yun na.
O, Bam, tingnan dito.
Ayan, nakapila tayo dito sa
Ay, nasa na yung ano natin?
All About Penguin.
Bam, kunin mo yung ano.
Halika.
Lima, lima kami.
Ah, 7 kami.
7, 7, 2, 2, 2.
Oh, unahin mo na. 7.
Saan po yung apat? Sino po yung apat?
Pasok na, Daddy. Pasok na. Kunin na lang nila. Oh, ayun na nga. May penguin na, oh. Kel, pwede ka pumasok.
Ha?
Pwede siya pumasok.
Bakit?
Doon sa mga penguin.
Oh, pwede.
Oo. May bayad. <laughs>
Ay, wag na. Picture lang tayo.
Uy, may penguin na tunay. Ito na ba, Ping? Ito yung penguin doon. Dali. Dito, penguin, dali. <laughs>
Ay. Penguin. Nandito na kami sa penguin. Ayan, oh. Ang galing. Pwede palang hawakan. Saan kaya ang pila doon? Ah, doon ang pila. Haba.
Psst, Aljen! Pila na kayo dun oh! Walang bayad. Dun oh!
Doon na, pila na sila oh.
Papilahin mo na si Ken. Pila na kami.
Hindi na tayo dito.
Ha?
Hindi na, di na tayo may doon na, doon na tayo iba.
Oh, doon tayo sa iba. Para makarami. <laughs> Ha? Ano yan, Daddy? Ha?
Souvenir.
Ah. Saan na tayo? Dun. Andito tayo sa mga souvenir. Hindi ka naman dito mawawala kasi may mga sign naman kung saan ka pupunta. Yan. May palaruan. Kain. Yun ang dagat. Doon tayo sa mga bird. Entrance pala yun. Woo! Init! Yan, pinagpawisan na tayo. Bitin! Dapat nagpaaloy-haloy ka mo. <laughs> Totoo ba yan? Ay, oo, totoo nga. Wow, jellyfish. Mga jellyfish.
Sa labay, mami, meron sa labay.
Oo, may salabay.
Saan? Saan? Wala, yung sa'yo.
Wala. Ang dami niya sa Dito tayo sa mga ahas. Tuko! Mga ant! Ayan, mga ipis.
Yak, mami.
Spider!
Yak, mami. Yak.
So, nandito sa loob ang lahat ng yan. Wag mong ano yan. Wag mong bubuhian yan.
<laughs> Bawal ang ahas dito. Ang crocodile dito, mami. Hello, nakita mo yung crocodile?
7. Ayun yung ticket namin na. Basta ticket. QR code. Ha?
Ano na, nagalit na to.
Pasok na, pasok na.
Ay, ito.
Ha?
Ano? Ay, bako.
Oo. Oh, pagong!
Ano yan, turtle? Turtle bombing.
Pagong. Anong labaw ng liog?
Wala. Ay, sus, Diyos ko po. Ano yung ahas na turtle?
Ang Daddy. <laughs>
Ya. Trabaho, Diyos ko.
Daddy, naalala ko yun oh, ang ulo.
Pangtagang.
Ano yan, iguana? What's the name?
Iguana, iguana.
Iguana? Toko.
Yan o, iguana.
Ayun na.
Ay, bambing mami.
<laughs> Sa bulod.
Ay, may magmumo kami kaiyan.
Ayan o. Sa bulod may ano, sa bulod.
Hindi natakot to, oh.
Hindi natakot.
Hindi natakot to. Hindi yan.
Tayo sa ahas. Oh. Wala. Ah, ano ba meron dito? Nagtago.
Ayan.
Nagtago. Ay, wow. Oh, totoo ba to? Plastic. Ay, totoo. Gumalaw.
Nasaan yan? Tingnan ko kay Bambim.
Naghihilo no.
Ay, sus.
Naghihilo no.
Iguana.
Layagan.
Ayaw pag mukhayo, kay kastahan kita dito. Yan, naputol-putol.
Mamaya, tinan mo, maliit. Maliit ah.
Nana.
Ano?
Ay, oo. Palaka! Isa lang. Nag-iisa lang siya. Hamster. What's that?
Bayawak.
Ew. Snake!
Snake, Gio.
Oh. Ay, Only one.
Oh, mami oh.
Yeah.
Wow! Maliliit tayo sa shrimp. Jin, Jin.
Bao!
Maliit. Ito na yan.
Totoo yan.
Maliit.
Hamster. <laughs> Oh, bilis na. Nag-iisa si Dad.
Problema.
Ocean Park ni Piolo Pascual.